Nakaramdam ka na ba ng biglaang pagbabago sa sarili mo? Yung parang unti-unting humihina ang iyong lakas? O kaya ay tila wala nang ganang kumain kahit dati ay mahilig ka sa pagkain? O kaya naman, napapansin mo na ang mga tao sa paligid mo ay tila hindi ka na naririnig. Kahit anong paliwanag mo, parang wala silang pakialam. Kung oo, huwag mong balewalain ang mga senyales na ito. Hindi ito para takutin ka, kundi para bigyan ka ng kaliwanagan. Marami sa atin ang nabubuhay na parang walang katapusan ng oras, pero ang katotohanan, ang buhay ay pansamantala. At ang mga pagbabagong ito, sa tulog, sa gana, sa enerhiya, sa atensyon ng mga tao sa paligid mo, ay maaaring mga bulong ng tadhana. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 senyales na maaaring malapit na ang iyong pagpanaw, hindi para magdulot ng takot, kundi para magbigay ng kapayapaan at kamalayan. Ito ay hango sa karunungan ng Stoicism, ang pilosopiya ng mga dakilang isip tulad nina Marcus Aurelius, Seneca at Epictetus. Hindi ito basta-basta lang tungkol sa mga quote o teorya. Ito ay praktikal na gabay kung paano mo ihahanda ang iyong kaluluwa, kung paano mo haharapin ang kamatayan ng may tibay, tapang at dignidad. Kung minsan ay nagtatanong ka sa sarili mo, ano nga ba ang stoicismo? O paano ako mamumuhay ng mas buhay? Ngayon ay ang tamang panahon para sagutin iyan. Ang unang senyales, ang pagbabago sa iyong pisikal na lakas. Noong bata ka pa, kayang-kaya mong magpuyat, magtrabaho ng walang tigil, at maglaro ng walang pagod. Pero ngayon, napapansin mo na kahit konting gawain lang, pagod na pagod ka na. Ang sabi ni Seneca, hindi mahaba ang buhay, kundi sapat lang. Hindi ito dahil mahina ka. Ito ay paalala na ang katawan mo ay hindi panghabang buhay. At sa halip na magalit o matakot, ang Stoicism ay nagtuturo sa atin na tanggapin ito ng may kapayapaan. Paano mo ito haharapin? Una, makinig sa katawan mo. Hindi ito kahinaan. Ito ay karunungan. Kapag humihina ka, huwag pilitin. Bigyan mo ito ng pahinga at pagmamahal. Pangalawa, gamitin ang oras ng may saysay.
Sa halip na magalit sa pagtanda, ituon mo ang enerhiya mo sa mga bagay na tunay na mahalaga, mga taong minamahal mo, mga pangarap na nais mong matupad. Ang ikalawang senyales, ang pagbawas ng gana sa pagkain. Dati, excited ka sa pagkain. Ang sarap kumain ng paborito mong ulam o kaya'y mag-explore ng mga bagong lasa. Pero ngayon tila wala nang dating sigla. Ang sabi ni Epictetus, ang kalusugan ay kayamanan, ang kalayaan ay kayamanan, ngunit ang kamalayan sa sarili ay ang pinakadakilang kayamanan. Kapag nawawala na ang gana mo sa pagkain, maaaring ito ay senyas na ang iyong katawan ay unti-unting naghahanda para sa huling yugto ng buhay. Pero sa halip na panghinaan ng loob, ituring mo itong paalala, ang oras ko ay limitado. Kailangan kong mabuhay ng buong buo habang may pagkakataon pa. Paano mo ito haharapin? Una, kumain ng may pasasalamat. Kahit kaunti lang, pahalagahan mo ang bawat kagat. Alalahanin na ang pagkain ay biyaya. Pangalawa, i-focus ang enerhiya sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Kung hindi man sa pagkain, saan ka pa masaya? Sa pagbabasa? Pakikinig sa musika? Paglalakad sa kalikasan? Gawin mo ang mga bagay na nagbibigay saya sa iyo. May mga gabi ka bang bigla na lang hindi makatulog? Yung kahit anong pilit mong ipikit ang mga mata, parang may kumakalabit sa isip mo. O kaya naman, kabaligtaran. Ang dami mong tulog, parang hindi ka na nagigising ng buo. Ang sabi ni Marcus Aurelius, ang buhay ay sapat lang para mabuhay ng matino. Kung handa ka ng mamatay, mabuhay ka ng buong tapang. Ang pagtulog ay salamin ng kalagayan ng kaluluwa. Kapag nagbabago ito ng hindi inaasahan, maaaring ito ay isa sa mga paraan ng katawan mo para sabihin, handa ka na ba? Ang ikatlong senyales, ang pagbabago sa iyong pagtulog. Dati, regular ang tulog mo, hindi masyadong mahaba, hindi rin masyadong ikli. Pero ngayon, parang nagiging labo na. Minsan, halos hindi ka makatulog sa gabi. Minsan naman, parang ayaw mo nang bumangon sa umaga. Bakit ito nangyayari?
Ayon sa Stoicism, ang katawan at isip ay laging nag-uusap. Kapag nag-iiba ang iyong sleep cycle ng walang malinaw na dahilan, maaaring ito ay senyas na ang iyong sistema ay unti-unting naghahanda para sa paglisan. Pero huwag mag-alala, hindi ito dapat ikatakot. Sa halip, ito ay paalala. Gamitin mo ang bawat oras na gising ka ng buong buo. Paano mo ito haharapin? Una, huwag labanan ang katawan mo. Kung hindi ka makatulog, huwag pilitin. Sa halip, magbasa, mag-journal, o magmuni-muni. Baka ito na ang panahon para pag-isipan ang mga bagay na matagal mong iniiwasan. Pangalawa, kung sobra naman ang tulog mo, subukang maglakad-lakad sa umaga. Tanggapin na ang katawan mo ay humihina, pero huwag hayaang ang isip mo ay sumuko rin. Ang ikaapat na senyas, ang pagbabago sa pakikitungo sa iyo ng mga tao. May napapansin ka rin ba kakaiba sa mga tao sa paligid mo? Yung parang iba na ang tingin nila sa iyo? Minsan tila mas nagiging malambing sila. Minsan naman parang lumalayo na sila nang hindi mo alam kung bakit. Ang sabi ni Epictetus, ang mga tao ay hindi nababahala sa mga bagay, kundi sa kanilang pananaw sa mga bagay. Bakit nagkakaganito? Maaaring sila mismo ay nararamdaman na ang iyong panahon ay papalapit na. Kahit hindi nila sabihin ng direkta, ang enerhiya ng isang taong malapit ng lumisan ay iba at hindi ito naliligaw sa mga taong nakapaligid sa kanya. Ngunit tandaan, hindi ito dapat ikagalit o ikalungkot. Sa halip, ito ay pagkakataon para magpasalamat. Paano mo ito haharapin? Una, tanggapin ang pagmamahal. Kung may mga taong biglang nagpapakita ng pagmamahal, huwag itong tanggihan. Hayaan mong maramdaman mo ito ng buong buo. Pangalawa, huwag magtanong kung bakit. Minsan, mas mabuting hindi alam ang lahat. Ang mahalaga, nararamdaman mo ang presensya nila sa huling mga sandali. May mga pagkakataon ba na parang bigla na lang nagiging malinaw ang lahat? Yung mga bagay na dati ay mahalaga sa'yo, pera, tagumpay, mga away, bigla na lang nawalan ng saysay? At sa halip, ang mga simpleng bagay na lang ang nagpapasaya sa'yo. Ang init ng araw sa balat mo, ang tunog ng tawanan ng mga mahal mo sa buhay, o kaya'y ang katahimikan ng umaga.
Ito, kaibigan, ang pinakamalakas na senyales na malapit ka ng lumisan. Ang ikalimang senyales, ang pagbabago ng iyong pananaw sa buhay. Noong bata ka pa, akala mo ang tagumpay ay nasa laki ng sahod mo o sa dami ng materyal na bagay na naipon mo. Pero habang papalapit ang iyong katapusan, unti-unting nababawasan ang halaga ng mga ito. Ang totoo, tila mas mahalaga pa ngayon ang mga bagay na libre, ang pagmamahal, ang kapayapaan ng loob, ang mga alaala. Bakit? Dahil sa huling mga sandali, ang kaluluwa mo ay natural na naghahanda. Iniimbento nito ang lahat ng hindi mahalaga. At ang Stoicismo ay laging nagsasabi sa atin, ang tunay na kayamanan ay hindi nasa labas, nasa loob mo ito. Paano mo ito haharapin? Una, huwag nang magpanggap. Kung ang mga materyal na bagay ay wala nang saysay sa'yo, huwag pilitin. Hayaan mong ang puso mo ang magdala sa'yo sa mga taong tunay na mahalaga. Pangalawa, magpatawad at humingi ng tawad. Walang mas mabigat na dalahin papunta sa kabilang buhay kung may mga taong nasaktan ka o may mga pagkakamali kang hindi naayos. Hindi ito tungkol sa kamatayan, kundi sa pagmamahal sa buhay. Ang sabi ni Seneca, hangga't nabubuhay tayo, hanggang doon tayo dapat matuto kung paano mabuhay. At iyon ang tunay na diwa ng lahat ng ito. Hindi natin pinag-uusapan ang mga senyales na ito para matakot ka, kundi para magising ka. Para maramdaman mo ngayon, ngayong may oras ka pa, kung gaano kamahalaga ang bawat sandali. Para mahalin mo ng buo ang mga taong mahalaga sa iyo. Para gawin mo ang mga bagay na talagang gusto mong gawin bago mahuli ang lahat. At higit sa lahat, para matutunan mong tanggapin na ang lahat ng ito, ang pag-ibig, ang sakit, ang saya, ang lungkot, ay bahagi ng isang magandang kwento, ang iyong kwento. Kaya heto ang aking tanong sa iyo. Kung bukas ay ang huling araw mo na, anong klaseng tao ang gusto mong maalala nila? Yung taong palaging nagrereklamo, yung taong takot na takot mabuhay, o yung taong kahit alam niyang may katapusan ang lahat, ay pinili pa ring mabuhay ng buong tapang, buong pagmamahal, at buong dignidad?
Ang pagpipilian ay nasa iyo. At kahit anong maging desisyon mo, tandaan mo lang ang huling aral ng Stoicismo. Ang kamatayan ay hindi dapat katakutan. Ang dapat katakutan ay ang hindi ka pa nakapamuhay ng tunay bago ka pa mamatay. Kaya kung may natutunan ka man sa video na ito, sana ay ito. Mabuhay ka ng buong buo, ngayon at sa bawat araw na ibinibigay sa iyo. At kung naramdaman mong may saysay ang mga salitang ito, ibahagi mo rin sa iba. Baka kailangan din nila itong marinig. Hanggang sa muli, kaibigan, at tandaan, ang bawat sandali ay biyaya.